Kasi makakantuan naman to eh. Oo. Yan o, kung anong ano yan, ganyan yan. Doon na yung kanto niya.
Ang hinihintay dyan, tapos okay na. So bali to, itong ginawa nila yan, nagawa na itong mga hamba dito. Nakabit na. So mga Uragon, ngayong araw na to ay pag-D I Y tayo tungkol sa pagkakabit ng hamba. So bali nakailang piraso na rin kinabit ng hamba yung ating mga magaling na maghamba dito. So i-D I Y natin kayo kung paano ikabit yung hamba para may idea rin kayo kung paano magkabit ng hamba sa inyong bahay kung nahihirapan kayo, para ito.
Ito sa'yo, maliit.
Uh, para pare-parehas tayong matuto sa pagkakabit ng mga larangan ng paggagawa ng bahay.
Leader lahat, boy. Leader, tanggal.
Ah?
Bawas.
Bawas no? Ay, bawas talaga lahat. So ito yung uh, umpisa ng paggawa ng hamba, no? So pag nakabili kayo ng hamba, yan yung hamba mabibili nyo yan, no? Tapos kayo na lang bahala mag-diskarte niyan. So kapag ikakabit nyo na yung hamba sa uh, ano, sa inyong mapin, sa inyong mga pintuan. So ang unang gagawin nyo, maglagay kayo ng D tres na pako. Ganyan, ganyan dapat style. Yan. So depende na lang sa inyo kung anong style gagawa nyo sa pagpako nyo ng uh, pako sa hamba. Pero kung gusto nyo gayahin to, gayahin nyo. So ganito yung paggawa namin yan. Ito, nilalagyan ng pako yan dahil sa pagkakapitan ng simento para di matanggal yung ating hamba. So tapos, kailangan di mawala yung pinakatukod niya sa gitna para yan yung kasi magsisilbi na para di mawala yung pinaka-street. Kasi kadalasan lumulubog yan. Kailangan di mawala yan. So, tsaka yung dito niya, i-check nyo rin. Yan, kung naka-eskwala. Eskwalahan nyo rin yan. I-check nyo kung tama yung pagka-eskwala. Kasi kadalasan yung iba dito nasisira sa eskwala. Kaya pagdating ng pinto na ano, na wala sa, hindi nakakapasok yung pinto. Kaya kailangan i-check nyo rin itong eskwala na to. Yan. Kung anong buka dito, saka dito, ganun din dapat magiging buka nun sa kabila na yun. Kaya dito tayo.
Ito na yung ginawa nila dito na yan, yung ginawa nila dyan. So, naglagay sila ng stopper. Hulog. Hulugan nila yan, ang stopper na yan. So, yung paggawa nila. So, bali dito naman sila lilipat. Yung pako na uh, sabi ko sa inyo, ito na yun. Para pagkakapitan ng bakal, tapos na semento. Ito yung level nila. Yung pinapalan na rin.
Oo, oh, kaya pa yan natin.
Yung dito, no? Oo. Sa kabila.
Kasi makakantuan naman to eh.
Oo.
Yan o, kung anong ano yan, ganyan yan kinabit
Yun din yung kanto niya.
So, kahapon pa ito, inano nila, uh, pinapalan. So, pinapatigas lang para hindi na gumalaw. So, mamaya lang ito tatapalan ito, kakanto na rin to. So, nakakanto na rin yan. So, kung anong kapal nito, ganoon din kapal niyan. So, ganun pa rin yung ratio ng paghahalo natin, one is to three, isang semento, tatlong buhangin. So, yan, nakapagkabit na naman ng hamba. So, natapos na rin niya yung sa baba na tigplastiran, tiglagyan ng palaman yung mga hamba natin. So, dito, natapalan na naman niya. Ay, nilinis na. So, tapos dito, itong isa, nailagay na rin. Tinapalan na rin nila yan. Yung mga hamba.
Ano nilalagyan ng linya? Ano daw sabi ni nanay? Siya pa lang daw, ikaw pa lang daw nakapagbayad?
So, dito yung lock. Lock dyan, lock dyan. Tapos lock dito. Lock dito.
Ah, si tatay nagsabi.
Ayan. Para walang galawan.
Oo.
Tapos ito dito, yan naman ay kabit na naman nila. So, bali tinatapalan na. So, ito yung sinasabi ko kanina na mga pako na pagkakapitan ng simento. Tinatapalan naman.
So ito na lang siguro yung lalagyan. Ah, ito tapos yung sa kabilang C R pa. Doon pa maglalagay. So bale dito sa bubong mayroon na rin nag kung continue, ito na lang kalaha, ah, sa may ano na lang ng tiris. Yung lalagyan. So itong isang uh, kwarto, tinanggal na rin yung ano para may kabit na rin yung ating ano, um, hamba. Dito.
Snack na, snack!
Snack ka naman. Break time na muna, alas tres na eh. Ito yung pinaka-nivelasyon nila. Ah, galing dito, paakyat, one ten. Tapos pababa, ah, one meter. Kaya bali ang pinto natin yan, standard pa ng mga pinto natin dito. Lahat naman ng standard talaga ng pinto, one ten. Kaya lahat one ten yan. Ang gagawin natin dyan, lahat one ten. So, pagkagawa niyan, lock dito, lock sa kabila, straight yan. Tapos dito, ganun din. So, hulugan lang yan. Pag nahulugan, yun na yung kalalabasan ng ano nun. Basta yung buka, di mawala. Tapos tong ating uh, hamba, kailangan pantay dito. Di baling may nosing sa loob, huwag lang magkanosing sa labas. Kaya kailangan pantay ng lahat. Yan, lahat ng hamba, walang nosing sa labas yan. Flat dapat yan lahat. Para magandang tingnan, hindi uh, salahula. So, pantay yan. Di baling magkanosing sa loob. Yan, sa loob may nosing yan. Pero pagdating sa labas, hindi dapat magkaroon ng nosing. So, dito tayo sa taas ngayon. Dito sa may ating bubong. So, ito na yung itsura ng ating bubong dito na na bubungan niya. Nila. Na bubungan nila. Yan. So, ito na lang yung sinasabi ko. Kala, uh, halos isang pisngi lang ng kwarto to terrace. Kasi to na palitadahan na rin, napalitadahan na rin nila, pero hinihintay lang yung uh, inside gutter. Diyan. Inside gutter lang hinihintay dyan, tapos okay na.
So, bali to, itong ginawa nila yan. Yan, dapat to nakangat din ganyan. Nakangat yan ganyan para parehas yung level. Yan, dito. Parehas. Yan, ganyan dapat yan. Kasi magkakaroon tayo dyan ng flashing sa gilid. Halos parehas ng bali nitong ano, uh, bali ng gutter natin. Ang paikot. Ganon, papunta dun. Ito na yung taas natin. Yan. Palapit na ng palapit. So, red roll na lang ang kulang dito. Dito banda, yan. Mm. So, ito na yung pinakaano niya. Yan, tinabasa na nila yan. So, bali, mangyayari na lang dyan na red roll na lang yung ilalagay dito sa ibabaw. Yan, red roll yan. Tapos dito, red roll din. Red roll din yan yung ilalagay nila dyan para tapos ang laban. Yan lang. Yan, may flashing na sila. Meron ng flashing para sa pag uh, lalagyan dito sa gilid. Yan. So, kailangan pa nag-apak dito sa yero ay maingat dahil sa yun nga, mabilis pa yun. Kaya ingat-ingat. So, bali, ito na yung ating flashing. Yan. So, gugupitin yan. So, ginuguhitan. Yan, ginuguhitan na. So, dahil sa ibabaon natin yung ating kanto nito. Yung kanto nito, ibabaon yan dyan. Gagrind rin yan pader para nakabaon yung ating flashing. Para nakabaon yan. Ito dun. Ayan, para okay na lahat. Alis na ang buto-buto. Pag galing naman dito sa gutter, yan. May nakabitbit tayo dyan. Ito. May na nilagay silang pambitbit. Tapos, pakalagay nila dyan. Pag nilibil na nila yan, dito naman magkakaroon ng pambitbit sila lalim dito. Hihilahin rin yan papunta dito. Nakahila rin yan papunta dito. Tapos dito na sa kabila, meron din. Yan, hihilahin din yan. Lahat dyan, magkakaroon ng, ano, ng pambitbit.
Kakaroon tayo dyan. Tapos dun. Lahat yan paikot. So palapit na ng palapit ang pagkatapos ng ating ano, ang ating bahay. So hintay lang natin yung tiles. Kasi para makapag-umpisa na rin tayo mag-tiles. So yun nga mga Kuragon. Ayan. So hanggang yan lang ating video. So sa mga hindi pa sa akin nagsusubscribe, mag-subscribe na kayo. Sa hindi pa sa akin nakakapag uh, sa hindi pa sa akin nakakapag-follow sa Facebook, mag-follow na kayo. Ayan. Please paki-follow ng ating YouTube, ng Facebook page, sa uh, YouTube channel, paki-subscribe na rin. Yan. Sana huwag niyo sana huwag kayo magsawang sumuporta sa aking mga ginagawang video. Yun, kasi uh, ipapakita ko dito yung mga kaganapan sa ginagawa ng aking pangungonstruksyon. So tulad ngayon, may project tayo. So awa ng Diyos, uh, hindi tayo nawala ng trabaho. Nagkaroon akong project. So ito, patapos na rin, malapit nang matapos. So from dito tayo ngayon sa Balanga, Bataan. So yan, shout out sa mga taga Balanga, Bataan. Yan. Kaya please subscribe sa ating YouTube channel. Paki-like na rin at share para lahat ng uh, friends friends natin mapasahan natin ang ating video. Yan, paki-support support po. Yan, maraming maraming salamat sa nag-suporta. Thank you.